Ayan, maga po yan.
Ay. Ay, ang sarap naman linisan nito.
Puro lupa.
Sarap linisan nito, promise.
Napapasukan lagi yan.
Kaya siguro nananakit yan.
Mm.
Kasi gawa ng buhangin. Dami kayong lupain, char.
<chuckles>
Basta pagka ano, pero, magsabi ka ha.
Sige po.
Oh, di pa nga eh.
Ayan.
Di ba alam ko na agad? Ito na lang da. Sa parting ton siguro matigas.
Mm.
Hmm. Sorry ah.
Okay.
Sakit pa dyan.
Ah.
Yung ginagawa ko sa'yo.
<laughs> Susakit ka na po. Tapos,
Siya sakit?
hindi po.
Huwag lang sa puso.
Ay. Mugot ah.
Pag nga nagpapalinis ako, ano, di, sa sobrang sakit, iniisip ko, hindi po.
Sakit na.
Sa sobrang sakit, iniisip ko, na kaya ko nga manganak.
Hmm. Oo nga eh.
<laughs> Kasi sobrang sakit talaga maglinis nung napalinisan ko noon.
Ito, ito ah. Naputol. Naputol ko ha. Naputol ko.
Sige po, okay lang. Magka-cut na lang kayo mamaya.
Hindi, ito, ito, ito. Naputol ko siya.
Ah, hindi ko man ramdam. Yung ano lang kanina, yung pag-cut kanina.
Yan. Yan, oh. Yan yun.
Ang galing, hindi masakit.
Uh, bebe, ate oh.
Kaya pag nanonood ako, ay, <chuckles> thank you po. Bigay say hi. Salamat po. Ay, salamat. Salamat po. May free snack pa dito. <chuckles> Ng mga baby.
Pagkain niya nung maliit. Hindi lang namin ganong pinapakain, lalo pag chocolate.
Eh, <chuckles> ah, uh,
Meron din kasi mga ano, napunta din dito, nagbibigay ng pagkain.
mga bata.
Kaya yan.
Hmm.
Siyempre, share your blessing.
Naiaano niya din. Kaya po. <chuckles>
Kahit kaunti lang, di ba?
Mm.
Ito, sisirain ko na to kasi sira eh, ha?
Kaya lalo, sige po. Mm. Diyan lang maga.
Uy, sorry, sorry, sorry.
Okay lang.
Sirain ko na, ha?
Hinanda ko na sarili ko.
Ayan, sisirain ko na mga ka-ingrown kasi sira po yung kuko ni madam.
Basta maubos yung ano, mga nakatanim.
Ito, ha, hiwa.
Mm. Ang galing. Nakaya tuloy.
Sarap linisan.
Kaya magaan na yan eh, kaya medyo masakit. Mm.
Dry skin yan.
Ayan po.
Kaya medyo masakit talaga yan.
Ano siya?
Hindi pa nga ganun kasakit eh. Eh, <laughs> basta, ang galing.
Ikaw naman, lumalaki yung puso ko eh. Walang ganyan.
Totoo naman po, sa totoo lang tayo.
Hmm.
Eh, based on experience ba? Ganun. Yung ipag-ano. Siguro, sa lista lang kasi yung mga napa-ano ko.
Sadista.
<laughs> Kaya ano,
Yan, masakit?
hindi naman, may konting ramdam lang.
Oo. Hmm. Dry skin.
Sarap. Ubos ang ano.
Ah, ang lalim. Ang lalim dun sa dulo.
Mm.
Teka lang. Time first. Malalim. Pipisilin ko dito ha.
Sige po.
Sakit?
Hindi po.
Hmm.
Ayun. Ba't yung iba kaya? Ba't kaya ako nasasaktan pag yung kinukuha yung ganun? Ayun. Kaya maano, magalang yun. Yung sa unahan po na yan. Dito banda.
Ipupudpud ko yan.
Pamilya tayo.
Yung sa pamilya, no? <laughs> Yan si ate. Tayo, hindi tayo. Yung pag, pag titingnan mo sa video, parang ano, ang sakit-sakit. No? Pero, oh, magpalinis, magpalinis na po kayo, mga ka-ingrown.
<laughs>
<laughs> Nag-alala eh. Talaga naman eh, oh, hindi, hindi maramdam yung ano.
Nakapag-is Ang leeg niya, nakamami.
Buti nga tulog.
Eh, gawin mo. Ituwin mo, tagilid na tagilid na.
Oo nga, buti nakatulog.
Mm-hmm. Hindi ko siya, ay makulit yan.
Tsaka nagliligalig na siya.
Sobra.
Sabi ko na ko, inaantok na nga ito.
Mm-hmm. Naantok na yan.
Natutulog ba yun ng tanghali?
Mm-hmm.
Kaya. Sakit.
Medyo late na nga ngayon. eleven siya natutulog.
Ay, kaya.
Mm-hmm. eleven, twelve, gano'n. Kaya nag-ano na, ano, natutuyo.
Ranas ko yan.
Mm. Pero hindi yata sunod-sunod ang inyong ano, mga
Yung dalawa, yung magkasunod, yung panganay tsaka yung pangalawa.
mm.
Tapos to, yung bunso, five years.
Ngayon ho, ay naka-implant na ako. Tama na dalawa.
Ako naman ay nakapils lang.
Ah, pills kayo. Nalilimutan ko pag pills eh.
Hmm.
Mm, kaya pa-implant. Eh, may libre po dyan sa center na Mabuhay. Kaya,
Parang ang sakit nun.
ano po, isang araw maga.
Eh.
Parang puro pasa, ganun. Pero sabi, mas masakit daw tanggalin.
Ala ka.
Kaya good luck na lang. Sa ano pa naman, twenty twenty-five.
Sakit? Sakit?
Hindi po. Makati lang yun. <laughs> twenty twenty-five pa ang tanggal. <laughs>
Hala, nagliwanag na naman siya. Tama lang yung liwanag. Sakit?
Hindi po.
Straight mo yung paa mo. Yeah. Yeah.
Galing dati. Kung ano, duguan na po siguro. Kaya takot ako magpalinis din eh. Nakadepende ako sa mga ano.
Nakatipid ka sa maga. Ito, tanggalin ko lang ha. Kuko pa to nasira ha.
Hindi po.
Hmm.
Hmm.
Sakit?
Hindi po.
Hmm. Ayan. Tanggal ko na. Hmm.
Ito po, bawal basahin. Hindi naman.
Hindi. Wala, wala ka namang ano eh.
Naglalaba kasi ako ngayon eh. Hindi pa tapos.